Hi guys! So ngayong araw ay magsushore leave ulit tayo. Nakalabas na nga pala kami dito guys, pero syempre puntahan natin yung mga lugar na hindi pa natin napuntahan. Paglabas nga namin guys, nakita namin tong shop na to. Dito pala guys sa Rotterdam at sa Netherlands ay legal yung paggamit nito as long as 18 years old ka at may limit lang yung paggamit everyday. So as usual, naglalakad lang kami kasi hindi naman kalayuan ang port namin dito. Ayos yung paglabas namin guys kasi maaraw, yun nga lang mga almost 5 PM na to kaya medyo wala ng tao. Pero okay na rin yun guys para hindi masyadong maingay at talagang ma-appreciate mo ang ganda ng mga tanawin. Kahit na pangalawang beses na ako nakapunta dito pero talagang na-amaze pa rin ako sa ganda ng lugar na to. Sa aming paglalakad guys ay nakakita kami ng cherry blossom. Syempre wala to sa atin at mga Pinoy tayo kaya isa-isang nagpapapicture. At hindi tayo magpapahuli kaya may pa-effect tayo.
Happy birthday!
Ay, may ganun. Isa pa, isa pa. Isa pa.
Ayos talaga yung background guys. Happy birthday daw kahit na hindi naman natin birthday. Ito pala yung mga kasama ko guys, si Chief Cook, si Messman at si AB. Naghahanap lang kami dito guys ng mga magagandang view at picture-picture lang. So dito guys, park nga pala yung pinuntahan namin at nakita kami ng mag-couple yata to na nagja-jogging. Namiss ko tuloy si Oinke. Pag-uwi ko kasi plano namin na mag-jogging din kami. Dito nga guys, ang ganda ng ambience kasi parang nasa province ka lang din. Maraming mga kahoy dito guys at marami din silang ibon dito pero hindi ko na nakuha na ng video. Tamang upo lang kami dito guys habang nagpapahinga at pinagmamasdan ang ganda ng kapaligiran. Dito sa park nila guys, meron din sila ditong mga iwan ko gansa ba to or bebe, hindi ko alam kung anong tawag dyan. At may mga kambing din. So itong dalawang kambing na to, hindi ko alam kung naglalaro lang ba sila o nag-aaway. Meron nga isang kambing dito guys na tinawag ko kaso mali yung pagtawag ko.
Mukmuk!
Kaya pala guys, tumingin lang sa akin at hindi ako pinansin kasi instead na mihi, mukmuk yung pagtawag ko. Napansin ko rin pala sa lugar na to guys ay marami silang kalapati at yung mga kalapati nila ay maaamo pa. At sa aming paglalakad ay napansin ko rin na medyo marami din palang mga introvert dito. Kasi marami kang makikita dito guys na nag-iisa lang sila doon sa park na pinuntahan namin. Ilang beses kami nakita ng tao doon na nag-iisa lang. Ito yung unang grupo ng mga tao na nakikita namin dito guys. Kadalasan talaga nag-iisa lang or kundi kaya dalawa. Maaga nga pala nagsasara yung mga tindahan dito guys kasi 5 PM pa lang ay nagsasara na sila. Dating pagpunta namin dito maraming tao pero ngayon ay wala ka nang makikita, iisa-isa na lang. Dito nga banda guys ay pauwi na kami pero dadaan muna kami sa supermarket kasi may bibilihin yung kasamahan namin. Dito rin pala guys sa Rotterdam, mura yung mga binibenta na bulaklak. Napaisip nga lang ako guys na kung Pilipinas pa to, baka every week ko bibilhan ng bulaklak si Oinky. Ito nga pala yung mga flower bouquet na nakadisplay sa supermarket nila guys.
€11 yung price, sa mga almost 700 pesos. Dito nga guys ay pabalik na kami sa terminal or port kung saan nakadikit yung barko namin. Kahit dito banda guys ay napakarami pa ring mga kalapati. So far guys, nakatatlong labas na tayo sa kontrata na to. Kami na rin yung magpapatunay at magpapakita sa inyo guys na hindi lahat ng seaman na lumalabas ay pumupunta sa mga iniisip nyo na hindi magaganda. Og mao ra to guys, daghang salamat sa pagtanaw.